Guys, <laughs> sobrang init! Ayan.
Ngera siguro ko.
Ayan. So, makikita nyo guys, dito tayo sa ating munting palaisdaan. <laughs> Munting palaisdaan. Ayan.
Coral fish. Coral.
Diyan tayo manguha ng isda. Pero tingnan nyo, ang nahuli natin is mga basura. <laughs> Ayan. Ayan, hindi na, hindi na ito ano, hindi na to pang isda, pang basura na. Ay, may bukya. Alam niyo yung bukya, guys? Ang daming bukya.
Masin sabay.
Ay, mga jellyfish. May mga isda. Si Ann. Ayan sa.
Muntik mo sa tabi.
<laughs> Ibasa mo ang kan mo jacket.
Na nakura na ay. Iduwa mo garo
Ay, grasya sa Diyos. Yanood, ti. Abrihay, garo. Sige, pati. Si Ann. Ayan.
Hmm.
Kasaba mo.
Sige na.
Ano ni?
Bawal daw mag-ingay, sabi ni Madam. Kasi siya hindi siya marunong mangisda. <laughs> Atay!
Iya, mak. Kuning baw. Picture ni. Bawo.
Ayan. Ah, kuhang-kuha niya.
Nakuha.
<laughs> Ang galing! <laughs> Sobrang galing ni Madam. Ala, paano mag-itsa sa ano, baroto? Ay, ay. Woo! Masyadong mainit, guys, pero giniginaw ako. Giniginaw. Giniginaw. May nukos. Ayun, may.
Buta na sa sensik ko go unosa.
Ay, kuan. Uno gani yan na ano? Na itong pagkakilawon tate.
Lagi ra uy.
Abrihi isab iyanti.
Hindi ako ton sabay.
Ano aron sabay.
<laughs> Sigpawate ang sabay kay paliton.
Siton.
Paliton ang sabay. Uy, basin ori sabay nga ni, Ginoo ko. Eh.
Iga short short pa ko gud pero.
Ga short short pagod ako.
Hindi mo
Ay! Ante ayaw te.
Wayaw ti kay si Uncle Kuan.
Ba, paliton. Oo, paliton ang ano, sabay.
Sino na? Si Uncle
Sino to? Mahamok pa?
Ay, hindi ko ibutang mo.
May jellyfish, guys. Ayan. Kay Uncle Jesusa.
Auntie Susa.
O kay Auntie Jesusa.
Mga kuan, kanaan ko lamoy.
Saan? Nang panguta na doon si Tuna. Gaya ini.
Matunaw.
Makuan manguan da ining tagak.
Nauna lang.
Sagdi na ibutang tingag to, te.
Naon may pagkuha, iyan dalang na ay gaya ra ka panguha.
Mahagtang iyan.
Mag-text na siya.
Selfie tayo, madam. <laughs> Tignaw.
Tignaw da kay ah.
Wala na ay magtayo.
<laughs> Tingin ka dito. One. One, two, three. <laughs> Tigna.
May kani ko
<laughs> Kita nyo guys. Ayan. May jellyfish. Nakakatakot. Dapat yaka.
Aron ba isang mga ungit?
Mahadok ra ba dayon ako siyan.
Ano na, kailangan di ang mahalog dito.
Wa ra ba ako yagkuan. Rash guard.
Ano, niyan tara locos.
<laughs> Ay, may nukos!
Adto harayo.
Si ate ko ani.
Dakol ada.
Ayan, sabi ko sa inyo meron.
Out to te, butang.
Ay, nang ano?
Ay, sa kala itong awa, itong ba?
Ang awa.
Yeso da kay.
Kuan ito magkanat sining kuan maitumira dan.
Albi, ang kuanti.
Ano sa ni?
Yang sudla na ng kilawon, che. Pwede ra sagod.
Away pagsabi. Isang lang na ay nga.
Ayan. So, ilagay natin dito. Na ang problema, pag ay, ni ano. <clears throat> Masuksok ka, sod ka.
Sara sa iyanet, sito.
Dugay pa.
Awit sara ni ante.
Oh, sige, sige te.
Di na sa itong malangoy.
<laughs> Perfect!
Garad to.
<laughs> Maabtiki ba ako?
Sus, simba ko.
Ayan guys, may nakuha tayo. Nahuli na ano, pusit. Masarap to guys.
Sus, pag-itsa ba nimo?
<laughs> Oo, oh, ikaw garo ang video sito. Another one.
Ning. Siyot ning.
The darling, may ano. Adoy, ang kuan, ang
Picture Diri pwede kay ang kuan.
ang iyang ano.
Te.
Tiyom. Agad.
Katag. Naman isay da ka.
Sure. Eh!
Kaya ning.
<laughs> Pangkanay sa uy, ah, Diyos ko.
Ay, sura.
Sana yun? Wala, makuha pa ito. <laughs>
Ida. Uy, baka siya matusok itong kan makuha.
Hay na to.
Ano niya ni? Di na sa malangoy ni kay um,
Hay nang antiparasis. Na, hain na to.
si buhi pa atong ni.
Buhi pa adto siguro, ante.
Aday.
Ano na sa to, no? Di kay tumalot.
Ano pa sa ito tino? Oh, yan na straight ning.
Hala.
Para isa pwede na. Sa aron.
Ah, <laughs> grabe. Mapadyak pa sa yan.
Tayo.
Hamukin tayo si ano yan gayto miton. Tayo miton.
Matin.
Na, saan to?
Sayang.
Hala, ika di. Di.
Ito ito ko ang cellphone.
Hmm.